Mayong hapon, Western Visayas kag Negros Occidental. Bangod sang hingyo sang COMELEC, pagpatuman sang twenty pesos kada kilo nga bugas, ginpaiway anay tubtob matapos ang eleksyon. Pila ka residente nanugon nga wala pa naumpisahan ang pagbaligya sang barato nga bugas, apang temporaryo na nga ginpauntat. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Ginakabig sang COMELEC nga election offense ang anuman nga klase sang ayuda subong nga election period. Ini ang rason nga temporaryo nga ginpauntat sang Department of Agriculture ang rollout sang twenty pesos kada kilo nga bugas tubtob magtakop ang twenty twenty-five midterm elections.
Ang pakiusap natin, sana matigil muna yung pagbebenta ng at yan po ay uh, absolutely prohibited ang uh, ayuda distribution.
Sang Lunes, formal na nga ginanunsyo sang Iloilo Provincial Government ang Rice para sa Bayan at twenty. Si Manang Epiphany nanugunan bangod wala pa makaumpisa ang programa.
Do hindi gawa manami kay especially subong nga mahal ang balaklon. So naga nagaano man kami bala sang barato nga bugas.
Ang pila ka pigado nga pamilya sa Talisay City, Negros Occidental nanugunan man.
Bintahay, galing kay hindi ka man kuno kapagusto. Pigado gyapon tao.
Tuloy na ang bugas nga hatag nila nga twenty pesos ah. Eh, mo man lang ang mabulig nila sa amon nga mga pigado man mo. Tapos malipay man ang mga pigado pareho namon.
Sa Bacolod City, sa Lunes na kuntani plano nga umpisahan ang pagbaligya sang twenty pesos kada kilo nga bugas, apang suno sa Bacolod City L G U, hindi ini pagdayunon, tutukan anay ang pag-assess sang kalidad sang bugas nga baklon. Ginpahayag sang Department of Agriculture six, tanan nga mga probinsya sa rehiyon ang nagapanghanda na sa pagpatuman sang P twenty Rice Program.
We have already sent them a letter regarding the implementation of this P twenty rice, and, and we have also uh, given them the templates ng S P resolution because kinahanglan gid ang.
Sa Iloilo Province, target sang L G U nga maumpisahan ang R P B at twenty pagkatapos ng eleksyon. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.